Mga ka-lovebirds, alam nyo ba na ang tuka ng ibon ay patuloy na lumalaki at humahaba? Kung kaya ito ay kailangan na hinahasa o binabawasan. Ang paghasa ng tuka ng ibon ay parang nakakatakot. Ngunit ito ay isang kinakailangang pamamaraan para sa ilang alagang ibon. Katulad ng ating mga kuko, ang tuka ng ibon ay gawa sa keratin at patuloy na lumalaki sa buong buhay nito. Dahil dito, ang tuka ay dapat na patuloy na binabawasan sa pamamagitan man ng pang-araw-araw na gawain ng ibon o isang mano-manong trim ng tuka para ito ay manatiling malusog at gumagana ng maayos. Karaniwan, ang mga pang-araw-araw na aktibidad ng isang malusog na ibon ay kinabibilangan ng maraming nginunguya, pagkain at paghahanap na tumutulong upang natural na mapanatili ang tuka sa tamang haba at hugis. Karamihan sa mga alagang ibon na binibigyan ng ligtas na ngunguya gaya ng natural na wood perches at cuttlebone ay kayang panatilihing maayos ang kanilang mga tuka. Tandaan, ang layunin nito ay upang mapanatiling maganda, malusog at masaya ang mga alaga nating mga ibon. Yun lamang po at maraming salamat. Please follow for more!